Ang bioluminescence ay isang nakakamanghang kababalaghan sa mga organismo na gumagawa ng liwanag ng walang anumang kapansin-pansing init. Ang liwanag na ito, karaniwang berde o asul, resulta galing sa isang chemical reaction na mayroong espesyal na phosphorus na naglalaman ng mga molekula sa mga organismo. Ito ay matatagpuan sa mga nilalang mula sa karaniwang alitaptap, tungo sa ilang uri ng bakterya, algae, at fungi. Ang natural na sistema ng pag-ilaw nito ay matatagpuan din sa maraming hayop na walang gulugod, tulad ng pusit, jellyfish, at mga bulate. Sa madilim na kalaliman ng karagatan o sa takipsilim na bahagi ng karagatan, dalawang daan hanggang isang libong metro ang lalim, siyamnapung porsyento ng lahat ng mga hayop, kasama na ang hipon, ay naglalabas ng organikong liwanag. Ang prosesong ito ay hindi gaanong naiiba sa mekanik ng mga glow stick. Kapag binasag ang isang glow stick, ang dalawang kemikal ay naghahalo, nagre-react, at ang resulta ay naglalabas ng liwanag. Ang mga organismo sa dagat ay gumagawa ng parehong bagay sa loob ng kanilang mga espesyal na organ o mga selula. Ang isang sangkap ng luciferin ay kahalo sa isang enzyme, luciferase, at nabubuo ang isang bagong molekula na naglalabas ng berdeng ilaw. Halos mababaw na bahagi pa lang ang natutuklasan ng siyensya pagdating sa pagkopya ng mahusay nitong paggawa ng liwanag. Ang bioluminescence ay ginagamit sa kalikasan para sa iba't ibang kadahilanan. May mga isda na gumagawa nito upang mangakit ng mga biktima o itaboy ang mga panganib. Ang mga kislap na inilalabas ng alitaptap ay ginagamit bilang senyales para sa pagpaparami. Ito rin ay isang paraan ng komunikasyon sa pagitan ng mga nilalang na namumuhay sa madidilim na kapaligiran. Hindi kapani-paniwala na kontrolado ng pusit kung kailan nito ilalabas ang kanyang liwanag, kulay, at ang katingkaran. Ngunit maraming mga nilalang sa karagatan, tulad ng mga algae, ay mayroon itong mga simpleng sistemang gumagawa ng liwanag na pinapasigla ng paggalaw ng tubig. Ito ang nagiging dahilan ng pagliwanag sa mga bakas ng isang malaking barko na dumadaan sa karagatan. Kapag mayroong blackout sa digmaan, ang mga nawawalang piloto ay madalas na nakakahanap ng kanilang daan pabalik ng kanilang sasakyang panghimpapawid sa pamamagitan ng pagsunod sa mga berdeng liwanag na karaniwang makikita sa likod ng mga lumalayag na barko. Sa kaparehong paraan, tanging mga aktibo at kumikilos na mga iglesia lamang ang naglalabas ng liwanag na maaaring makaakit doon sa mga naliligaw. Paliwanagin niyo ng gayon ang inyong ilaw sa harap ng mga tao, upang makita nila ang inyong mabubuting gawa, at luwalhatiin nila ang inyong Ama na nasa langit. Mateo Kapitulo singko, bersikulo labing-sais.